Bumubulusok ang maling impormasyon sa social media ayon sa Armed Forces of the Philippines. Sa isang nakakabibing anunsyo, tinawag nilang fabricated ang mga pahayag tungkol kay Orly Guteza, ang dating aide ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Itinataas ng mga post ang maling akala na si Guteza ay isang aktibong marine na sangkot sa umano'y kickback scheme ng mga flood control projects. False claim. Ipinapanukala ng isang larawan at kwento na ginagamit si Guteza para sa iligal na aktibidad, mariing tugon ng A F P. Fact, si Guteza ay sibilan na mula noong kanyang retirement noong Hunyo thirty, dalawang libo twenty at ang kanyang trabaho sa gobyerno ay nagsimula lamang noong twenty twenty-four. Sinabi ni Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee na siya ang naghatid ng bagahe o may laman na pera sa mga tahanan ni Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Pero bigo ang kanyang mga pahayag dahil parehong nagpahayag ng pagtanggi sina Co at Romualdez sa mga paratang. "Naging Marine ako," sabi ni Guteza. Pero ang mga akusasyon na ito ay tila nag-iikot lamang sa bulong-bulungan. Dagdag pa rito, kinondena ng A F P ang isang post na naglalaman ng larawan nila kasama si Romualdez. False claim, ang larawan ay pinapanukalang ebidensya ng di kanais-nais na alyansa, tinukoy ng A F P. Fact, regular na courtesy call lang iyon. Itinurong mga pahayag na ito ay naglalayong lumikha ng pagkakababahaghi at sirain ang kredibilidad ng A F P. Panatilihin ang katotohanan, hiling ng A F P sa publiko habang tuloy ang laban laban sa mga pekeng balita.